Hello po, good morning, good morning, good morning. Samahan niyo na naman po si Tita Emy. Magluluto po tayo. Ayan, nandito na po tayo sa kusina. Ito na po, naglalaga na si Tita Emy ng baboy. Ayan po. Ang gagawin po natin yan ng sinigang. Naglalaga na po tayo ng karne ng baboy. At ito na po yung kanyang mga gulay. Meron pong talong, okra, labanos. Meron nga po pala akong sitaw, hindi ko pa nahiwa. Ayan, samahan niyo po ulit. Ito na po yung ating nilalagang pata ng baboy. Ayan. Hindi po matanaw kasi mataas yung aming kaldero. Ito po. Masyado pong mainit. <laughs> Ayan po. Yung ating nilalaga, hindi po matanaw. Wala po tayong mapaglagyan ng maganda-ganda para makita ninyo na maayos. Sana po dito ko malapit, ano? Kitang-kita. Ilipat ko po kayo. Para makita po ninyo gusto yung ating niluluto. Ito po ang ating nilalaga. Ayan. Lagay po natin itong ating sitaw sa ating sinigang. Ayan. Init po, sobrang init. Sobrang init ngayon. Ayan. Kamakati isa, sobrang init. Ayan. Laki po ng aking kaldero. Kala mo, dami-dami ko po niluluto. Wala pong kaldero, medyo maliit eh. Ginagamit.
Lagay ko na rin po yung okra at saka talong. Ayan. Ayan. Ang ating, laki po ng lutuan ni Tita Emy, no? Sobra pong laki. Ayan. Gulay na lang po lulutuin natin. At lalagyan po natin ng ilagay ko na po itong ating mga ingredient, Magic Sarap, Knorr cubes, at saka pansinigang. Para matimplahan na po natin ng maayos. Maingay na naman po yung aming mga aso. Ayan. Ilagay ko na rin po ito ang ating pansinigang. Tanggal po tayo ng ano. Tinalian ko po yung aking mga paa na nananakit. Sana po'y gumaling na. Hindi na po masyadong makirot yung pakiramdam ko. Tikman po natin kung okay na po yung kanyang sabaw o yung kanyang lasa.
Masarap na po. Meron pang malaki. Lagay ko na rin po itong labanos. Para sabay-sabay na po silang maluto. Ayan. Naamoy na po yung ating karne. Ayan. Hawakan ko po. Malapit na po silang maluto. Hinuli ko po yung labanos. Gawa na yung labanos, eh, pwede naman niya gawin ensalada o salad. Mainit yung ating takip. Hinawakan ko na po, ayan. Ayan po. Silipin po natin kung luto na yung ating niluluto. Medyo luto na po yung mga gulay niya. Oh, ang init po. Dami natin niluto. Ayan. Silipin natin. Tikman po natin. Ano na siya, malambot na. Masarap na po. Masarap na yung ating niluto. Luto na yung ating ulam. Ayan. Luto na yung ating sinigang. Ayan, maraming maraming pong salamat, mga kaibigan ko, mga kababayan ko. Thank you, thank you very much po sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy, sa aking po mga subscribers, sa aking po manonood. Thank you very much po sa inyo. Sa aking po manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. Bye-bye po. Bye-bye. I love you. Bye-bye po.